When lights go out, you're in my mind.
Kailan lang, Carla, nakasama ka namin dito.
I close my eyes, so it's
Kayo din nga po eh. Buti nakasama po kayo.
and I tell myself you'll be back again.
Grabe. Ayan na, sobrang lapit, no? Sobrang ganda pala talaga ng sunset dito. Alam mo yung ano, ulit natin yung ano, gusto mo ulit natin yung heart na ano, symbol. Yung ganito. Diba?
When spring is coming.
Igitna natin. Yun. Ay, naalala ko. Yung palang ano,